Hello guys. Nami diri sa kuan. Nami diri sa rest house daw. Oh, ayon ko ang tawag sa Arabic, guys, is istiraha. Ayan, istiraha. Magkita-kits yung mga magkakapatid. Ay, napakainit. Mga kamot to. Kami pa naunag abot diri. Kami pa gyud naunag abot. Nya ang uban wala pa. Bala sila. Basta ako ni anak ko diri niabot na ko. Nag mao man ni kuan room. So dito, guys. Ito yung room ng hindi ko alam. Okay. Hubo tag sinilas. Ito, guys, yung i-tour ko kayo sa loob ako eh. <laughs> Ito yung parang kwarto dito. Ito yung may kwarto din dito, may aircon. Yung bed, double bed. Na ay mga anak dere. Ayan. Istiraha ang tawag dito sa Arabic, guys. Rest house o ganun. Inaabangan lang to. Eh, mga magkakapatid ng aking mga amo ay punta dito. Dito sila magkita-kita. Hala na, free wifi diay dire, no? Ay, wifi gyud ni siya ay. Ayan oh. Free wifi diri, guys. Tadaan! Free wifi dito, guys. Sana all. Wifi nila oh. Free wifi dito, guys. May aircon. Tsaka meron pa doon. So, punta tayo sa ibang place. So, dito yung sa labas, guys. Ayan. Kung gusto niyo mag-ihaw-ihaw, ayan, may ang laki ng ihawan nila. Oh. Magsugba ba? Sugba. Kung baga sa Bisaya, guys, sugba. Kung sa Tagalog, ihaw. Charot na all. Wala may bunga ng ilahang sambag. Masambag man tingali ni, no? Sa may tawag ani, sambag. Wala may good bunga para mahibalo tag unsa na siya. Wala man ko'y kaalam-alam dito sa mundo, guys. Kaya pasensya na kayo, ha. So dito pwedeng diyan pwedeng sa baa pa niya akong amo eh. Kani dinhi pod magduwa mga bata. Pwede pong mga tiguang eh. Kani niya. Ani, pwedeng mga bata, pwedeng mga tiguang.
So, meron daw swimming pool dito, guys. Sabaan niya mo tayo ay saba tayo kay gab video ko. Ah, diri. Diri pwedeng maglungag, magluto. Meron silang kaldero. May kaldero. Meron silang oven. Dito maghugas. Dito magluto. Kung gustong magluto dito, laki ng lutuan nila, guys, oh. Yung gas, oh, dito pa. Maliliit na kaldero guys dito. Pag malalaki, guys, dito. Ayan. Ano ba yan? Lemon. So dito, ano ba do? Ano ba dito? Kabinet? Hala, ang huling karani, guys. Oh. Merong hot sauce. Mga baso, mga sabadiha. Dito naman sa kabila ay, oh, dito mga baso para sa tea, shahi. Tea, shahi, isa lang yan, guys. So, ngarita diri, guys. Oh, dito pag may mga bata, oh, pwede maglaro dito, guys. Maganda dito mayang gabi. Hanggang gabi kami dito, guys. Maganda yung mga light. Okay. Ayan. Init dito pag maglaro yung mga bata, oh. Maya kunti, guys, magdadatingan na yung maiingay dito kasi kami pa ang first na dumating dito. So mabuti naman para makapag-video tayo, guys, para walang maingay. So dito muna tayo, guys, silip tayo. Kaya sa maningan ani, manihimo no Christmas tree og December. Ay amot lang, amot. Wala akong alam. Ah, meron ding hugasan dito, guys. Tingnan ko kung maagas pang tubig. Ay, maagas gyud. Walang hunaw pa gamay. Halabog na ang tubig ay. Saan man na siya? Mura man na siya lamisa. Yan o. Mura siya lamisa, guys. Pero meron siyang hugasan, ripo, gripo. So, dito tayo, guys. Wala pang dumating, kami pa talaga. Ayan.
So dito yung mga tao maglingkod-lingkod. Okay, laki-laki naman, oh. Malaki dito. Merong ceiling fan sa taas. Pila ka buok? Upat. 1, 2, 3, 4. Ah, dito sila maglingkod-lingkod. Mga lalaki dapat dito maglingkod, guys. So punta tayo dito sa kabila. Dito tayo, guys, dahil nandito na yung aking mga alaga sa likod. Bawal sa kanila sumali sa aking vlog. Asa na akong vlog daw? Sure diha oy. So ngayon punta ta di maingay mga langgam na siguro mga langgam dari ay. So dito, hala, bawal kaya dito umaapak? Umaakap tumutunob adto. Ah, pwede dito. Ta. Pwede po dari lingkod-lingkod, guys. Oh. Pwede po dari lingkod-lingkod og gabi, guys, lami dari, nindot diri lingkuran no gabi eh. Kay bugnaw. Karon kay medyo init ang good. So dire kana, guys, kana na ato nang sudlon unsa diha. Kuan na siya mga sa mga woman's room dyan. Woman's room. So lakas na ko dire, guys, bahala kasabaan ko na. Ang nagbantay ani kay Indian, pero toros kabila wa ko nila kit eh. Dan punta pa ta diri. Mara pa ta diri, guys. Itutur ko kayo, guys, ha. Di lang ko magpakita kay kagugmot niya akong hitsura. Kay nakatulog ko ganiha sakyanan ba. Kining dire siguro halingan nila ni sila og kanang tugnaw na bitaw kaayo. Dari sila maghaling. O dire na po lingkuranan diri, guys. So, dire pod lingkod-lingkod ba. Ayan. Bahay kubo. <laughs> Kung baga tinaw sa matawag aning eh. Da, dito pala mag-istorya kita kabalo. Basta tanawa lang ninyo, guys, no. Tanawa lang ninyo, guys. Asa ka padulong. Uban lang mo sa ako, ah. Oh, na diri mga lemon. Ay, lemon man tawag nito. Wala may bunga, oy. Dili siguro ron ting bunga. Nay daghan pero di ko mosulod diha sa ilaw man kay unsag na ay banakon am si mga banakon diri, guys. Kanang kubra bitaw naa diri, guys, uy, kala niyo. Naa. Kay katong isang Indian bitaw nga nisaka og kanang dates ba. Dito siya naka-encounter sa taas og halas. Ay, bako. Di ka na pinaka number one gyud ang halas ang kadlokan ay. Magsaksak sinagol na lang taan ning sinultian nato, guys, ha. Kamo na lay sabot sa ko ah, ang hindi nakakaintindi ng Bisaya ah.
Sana all na lang. <laughs> Sana all, makasana all na lang tayo. Acha. Lami gyud ni siya og gabi, guys. Okay na siya, guys, ato na siyang anhaon diha. O diri na lang tapikas oh. Dako baya diri nga place. Ingon man akong amo nga naa ko na swimming pool. Asa man gibutang sa Ginoo og swimming pool, wa na ko kita. Ilang lubi kay kuan. Uy ayo. <laughs> Gadutdot man po na og tanom ilang lubi. Oy, saon na lang ni inig kataas ba? O inig kahabog ba? Ay, mahabog pa ba ni sila? Kini kay murag kuan ni siya. Unsa man ni siya oy? Murag kanang ay bot lang. <laughs> O kining diri, guys, kanini buli man ni sa amo ah. Kini buli. Himuon og banig. Hala na lagi tubig gahagunos ay aha, swimming pool diri gapi dapita, guys. Swimming pool dinhi diri oh. Sulod daw tabi kay gahagunos man ang tubig. Ay saba pa. Akong tatay, my boss behind me. So I can't talk. Oh my gosh. Okay, dere. Ah, swimming pool here. Let's go inside. Char. Ano yan, English? <laughs> Pero kami pa lang gyud diri, guys, ni abang, guys, maligo gyud ko. Pero kuan man kanang daghan man mga tao diri mo kay murag sarado man tingali ni oy, kay murag nabatian nako ang susi to sa akong amo gi turn on ay sa tawag na ada sarado man siguro kini. Ay, sarado gyud. Swimming pool mo gud sa loob. Oh. Guys, swimming pool gyud sa loob, guys, oh. Nawa. Ang swimming pool kay sa loob, guys, nakasarado. Ambot og abrihan ba ni nila? Murag dili man siguro kay daghan kay mga bata ani unya, guys. Delikado. Balik ta na og oy. Okay. Darita diretso. Okay, wala may bunga ng ilahang tanaman dari oy. Walay bunga.
Ayan oh, maraming sama ni lemon. Dili mo pud ni lemon, guys, kanang murag sa tawag gani. Kalimutan ko ay. Nakalimutan na ako unsay ngalan gani ani. Dili man ni siya lemon good. Okay. So ayan. Dito yung sa mga babae diay, guys, oh. Naa po diri sa taas, oh. O diri. Mga ri sa taon na diri sa mga babae, guys. Ari ra tao. Sa di na mo, guys, kay murag kurog-kurog man nga ho. هناك بنات داخل زين. Diri yung mga woman's room. Na ako na diri ako mga alaga nagme-make up, wait lang. Basig mahagip sa kamera, wait lang. Ah, wala. Yeah. Nice kayo, guys. Ayun oh. Ito nice kayo. Dito yung mga ate gubot na ni Unja, guys. Ayan, ito na yung buffet yung pagkain pero hindi pa dumating. Dito ata ipanglagay yung mga pagkain. Kasi buffet daw ang pagkain dito mamaya. Kadan. Oh, may lamisa. Nice, nice lagi ni nga lamisa ay. Pero di sa ilalom ba, ang abog. Hirap linisin. Kaya, itortor ko kayo, guys. Ayan. So, sure ako nga andito yung aking mga alaga sa loob. Ayan, nandito yung aking mga alaga kasi nandyan yung kanilang mga sinilas. So, punta tayo dito sa kabila. I-check muna natin kung may mga sinilas ba sa labas. Uy, bakit man siya nag-blurred? Okay. Ah, wala dire. Sulod ta. Let's go. Wow, lamig aircon. Tadan! Wow. Ayan. Meron TV. Naka-open yung aircon. Kasi darating nga yung mga babae dari mamaya. Kasama yung mga bata. So, ito guys, kung pwede kayo mag-overnight. Ayan, meron silang blankets dito, guys. Mga unan. Hala, asa masugaan ni. Tingan ko lang. Sigaon ko na ako iya ba ni. Ah, ito, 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 ito. Ayan.
Ayan guys, oh, meron mga foam dire oh. Kung gusto kayong matulog overnight. Ayan, yan pa, may maliit na foam pang bata. Ayan, may malaking mga foam, ang kakapal, may mga unan. So, nagpanglabhan ba nila, oy? Wow. Ayan. So, patayo na to kay. Ito na. Patay sa. Okay. So, ngayon guys, hindi ako makapunta dun sa kabilang room kasi andun yung aking mga alaga. So, maya na lang. So, balik tayo sa labas. Balik tayo sa initan. Diyan. Ayan. I-try na to mosalod ta diri ba. Pero ako sa ning i-off, wait lang ha.